Halika at makinig sa mga kwento ni Kabungo. Ang bilin ng aking yumaong asawa. Sobrang iyak ko sa parking lot ng morgue na kinailangan ko magsuot ng sweatshirt para matakpan ang basang-basang damit ko. Sa loob, pinakita sa akin ng medical examiner ang katawan ng asawa ko. Sinabi niya na nahihirapan silang matukoy ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Pagkatapos nun, kinuha ko ang mga gamit ng asawa ko. Karamihan sa inasahan ko matagpuan ay ang kanyang wallet, relo at cellphone. Pero may isang bagay na hindi ako inaasahang makita. Isang sobre na may pangalan ko. Kilala ko ang sulat kamay ng asawa ko. Pero itong nasa sobre, parang sulat ng bata. Parang minadali. Sa parking lot, paulit-ulit kong binasa ang liham. Hanggang sa nakabisa ko na ito. Ang huling mensahe ng asawa ko ay may tatlong tagubilin. Ganito ang laman. Ang ikauna, kapag bumalik ako, magkunwari kang wala kang alam. Kinabukasan ng hapon, habang umiiyak ako sa sofa, biglang bumukas ang pintuan at pumasok ang isang lalaki na kamukhang kamukha ng asawa ko. Eksaktong-eksakto ang itsura niya. Gusto kong maniwala na panaginip lang ang lahat, na hindi siya patay, na totoo itong nangyayari na to. Pero hindi. At hindi ko ipinahalata sa kanya kahit kaunti na alam kong hindi siya totoo. Niyakap ko siya. Amoy pa rin niya ang dati. Hinawakan niya ang batok ko, gaya ng palagi niyang ginagawa, at sinabing, nandito na ako. Umiiyak ka? Hayaan mong pasayahin kita. Lulutuin ko ang paborito mong pagkain. Diretso siya sa kusina. Nang mawala siya sa paningin ko, narinig ko ang pagbukas ng bote ng alak, gaya ng inaasahan ko. Ang ikalawang tagubilin, pwede mong kainin ang ihahain niya, pero huwag kang iinom ng kahit ano. Pinanood ko siyang lutuin ang chicken cutlet na recipe ng asawa ko, kasama ang mga sahog at ang pulang sarsa na palagi niyang ginagamit. Nilagyan na niya ng inumin ang mga baso namin at inihain ang mga pinggan. Kumain ako. Lasang-lasa ko yung recipe at yung timpla ng aking asawa. Pero doon na nagsimulang lumitaw ang pagkakaiba. Habang kumakain siya, sinubo niya ang mga noodles na parang mga hayop. Nakabukas ang bibig habang umunguya. Hindi kailanman ganoon kumain ang asawa ko. Hindi mo tinikman ang alak mo. Yan ang sabi niya. Tumugon naman ako at sinabi kong wala lang ako sa mood. Tumayo siya at lumapit sa counter. Dahan-dahang lumapit ang kamay niya sa lalagyan ng mga kutsilyo. At dumating na ang bahaging pinakakinatatakutan ko.
Ang ikatlong tagubilin. Magtiwala ka sa akin. Susubukan ka niyang patayin. Hayaan mo. May aaminin ako. Yan ang sabi niya habang hawak ang kutsilyo at dahan-dahang lumalapit sa akin. Isang kamay niya ay nasa batok ko at ang isa naman nakatutok ang dulo ng kutsilyo sa tiyan ko. Takot na takot ako. Pinilit kong alisin ang takot. Paulit-ulit sa isip ko, magtitiwala ako sa'yo. Pinapatitig niya ako sa kanyang mga mata at ito ang kanyang huling binitawan. Ako ang nag-iwan ng liham na yon sa katawan ng asawa mo. Kuhanan mo ng larawan ng anak mo. Habang papalabas si Ben sa pinto, hinila ko siya. Sandali lang. Mabilis ko siyang pinaharap at kinuhanan ng litrato gamit ang cellphone ko. Ah, narinig ko na yan, sabi ni Amanda. Yung kukunan mo ng litrato ang bata tuwing lalabas ng bahay, di ba? Para alam mo eksakto ang suot niya kung sakaling mawala siya. Oo, tama, sagot ko. Isang kasinungalingan iyon. Pero hindi ko kayang sabihin ang totoo. May daan-daang litrato ako ni Ben sa aking cellphone. Nakatayo sa may pintuan, iba-ibang kasuotan, minsan nakangiti, minsan hindi, minsan malabo. Palagi ko itong ginagawa. Hindi ako pumapalya sa pagkuha kailanman. Makalipas ang kalahating oras, narinig ko si Ben sa pinto. Mami, Mami! Sandali lang, sabi ko kay Amanda habang tumatayo. Kinuha ko ang litrato ni Ben mula dun sa kuha ko ngayong araw. Sumilip ako sa silipan sa aming pinto. Dahan-dahan ko ikinumpara ang mga detalye. Tiningnan ko ang kanyang buhok, damit, ang kanyang braso kung may relos o wala, pantalon, medyas, sapatos. Bubuksan ko na sana ang pinto. Pero teka lang. Hindi. Sa litrato, nasa kanan ang hati ng buhok ni Ben. Pero yung bata sa labas, nasa kaliwa. Putik, napabulong ako sa sarili ko. Tinawagan ko ngayon si Ben. Nasaan ka? Nasa bahay nila Adrian, naglalaro kami ng bagong Nintendo niya. Ipinulsa ko ang cellphone at sumilip ako ulit sa may pinto. Wala na yung bata sa labas. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko habang bumalik ako sa mesa kung saan nakaupo si Amanda. Tiningnan niya ako habang nag-aabang. May itatanong lang siya sa akin, yun ang sabi ko. Hindi ko pa makuhang aminin sa kanya. Makaraan ng isang oras, umalis na si Amanda at bumalik ako sa aking laptop para bumalik sa pagtatrabaho. Pero pagkalipas ng sampung minuto, tumunog ulit ang doorbell.
Nakatayo ulit si Ben sa may harap. Kinuha ko ulit ang aking cellphone at muling chinek ang kanyang detalye. Sa pagkakataong ito, tama na ang pagkakahati ng kanyang buhok na nasa kanan. Halos buksan ko na ang pinto pero napansin kong berde ang medyas niya, hindi asul. Lumayo ako at bumalik sa mesa. Huminga ako ng malalim at bumalik sa trabaho. Lagi na lang siyang may maling detalye. Hindi kailanman perpektong kopya. Makalipas ang kalahating oras, tumunog na naman ang doorbell. Sumilip ako ulit, pero alam ko ang totoong Ben na ito. Dinouble check ko pa rin ang detalye para sigurado. Tumugma naman lahat. Sinubukan kong tawagan ang kanyang cellphone. Pinanood ko siyang ilabas ito mula sa kanyang bulsa. Ikaw yan, di ba? Sabi ko sa telepono. Nang biglang may narinig akong static sa speaker. Ano? Lumapit si Ben sa silipan sa pinto. Nagulat ako at nakangisi siya at nakakatakot. Nanlilisik ang kanyang mga mata. Binuka niya ang kanyang bibig na parang sumisigaw at muling sumambulat ang static mula sa cellphone. Doon ko napagtanto. Kumpleto ang kanyang ngipin. Pero kakabungi lang ng pangil ni Ben. Simula noon sa bawat litrato, pinapangiti ko na siya. Hindi ikaw ang asawa ko. Sinubukan kong magkunwaring normal. Kamusta ang tulog mo, mahal? Tumigil ka. Tumahimik ka na. Ibinato niya ang cellphone sa pader sa taas lang ng ulo ko. Napakapit ako sa takot. Hindi mo man lang ginagaya ang boses niya, ni hindi ka gumagalaw gaya niya. Kilala ko ang isang demonyo kapag nakita ko to. Nung una niya napagpasyahan bumalik sa seminaryo, sinuportahan ko siya. Hindi naman siya dating relihiyoso hanggang sa itigil niya ang pag-inom. Sobrang saya ko noon at nagbago na siya. Pero habang lumalalim ang pagiging relihiyoso niya, lalo rin kaming napapalayo sa mga kaibigan at pamilya namin. Nagsimula ako makaramdam ng pagkakakulong sa piling niya. Palagi na lang akong hinuhusgahan. Paulit-ulit akong pinapaalalahanan kung ano ang tunay na papel ng isang asawa ayon sa salita ng Panginoon nating Diyos. Wala kaming anak at may pamilya ako na ilang oras lang ang layo, kaya't lohikal lang na umalis ako. Kaya dalawang taon mula nang magsimula siya sa programang Evangelical Theology, sinabi ko sa kanya na gusto ko makipaghiwalay. Inakala kong magiging maayos ito. Isang payapa at magkaibigang paghihiwalay.
Pero doon nagsimula ang mga seizure ko. Paminsan-minsan ko na itong nararanasan simula nang kami magpakasal. Ang doktor ko, ilang nurse, at maging ang neurologist ay hindi maipaliwanag kung saan ito nanggagaling. Sa huli, sinabi na lang nila na baka daw dulot ito ng matinding stress, kaya't binigyan na lang ako ng mga gamot para dito. Pero hindi ako pinayagan ni Michael na lumabas para kunin ang gamot ko. Matagal na rin siya tumigil sa pag-inom ng sarili niyang gamot. Pinagagaling ni Kristo ang lahat ng sakit at ang pagtitiwala sa imbensyon ng tao kaysa sa may likha ay kasalanan. Yan ang sabi niya. Sa totoo lang, ilang linggo na akong hindi pinapalabas ng bahay. Umalis siya noon, kunwari ay kukuha ng doktor para sa home visit. Pero pagbalik niya, meron na siyang kasamang isang eksorsista. Anim na araw akong nakatali sa kama. Hindi pinakain para gutumin daw palabas ang demonyo. Itinapat sa mukha ko ang nagbabagang kahoy para takutin ang sinasabi nilang demonyo. Hindi ako makagalaw habang pinapasukan nila ng mapait na likido ang aking bibig at pilit na itong binubuksan. Gawa daw ito sa banal na tubig at mga halamang pinaniniwalaang pangontra sa mga demonyo. Pagkatapos ng anim na araw ay paalis na ang eksorsista. Tinitigan ko siya. Nagmamakaawang sana'y magsumbong siya sa pulis. Pero matapos ang ilang bulong kay Michael, umalis siya at naiwan na naman ako sa kamay ng aking panatikong asawa. At ngayon nakatitig sa akin si Michael na para bang baliw. Mabangis, ligaw at uhaw sa dugo. Para bang kaharap niya mismo ang dyablo. Michael, please mahal, maniwala ka sa akin. Yan ang pakiusap ko. Hindi iniinda ang ilang daang beses ko na itong ginawa noon, na lalong nagpapagalit sa kanya. Ako ang asawa mo, si Bridget ako. Ikinasal tayo sa likod bahay ng tatay ko noong Marso labing-lima taong nineteen ninety-five. Nagtatahi ako ng mga damit. Mahal na mahal ko ang asawa kong si Michael at ako, ang iyong asawa, si Bridget. Pakiusap mahal, pakawala mo na ako. Napahikbi ako. Hindi namamalayang umiiyak na pala ako. Binuksan niya ang isang malaking bote at lumapit sa akin. Akala ko isang mapait na naman na gamot. Pero ibinuhos niya sa akin ito. Alak. Sa espiritu ng Diyos ay pinalalayas ko ang demonyo. Bigkas niya habang humugot ng posporo. Bubuksan ko sana ang bibig ko para sumigaw pero pinasok niya ang basahan. At darating sa inyo ang kaharian ng Diyos habang sinisindihan niya ang posporo.
Nagtagpo ang mga mata namin. Sa tingin na iyon, nakita ko ang katotohanan. Walang ibang maniniwala at kung sakaling magsumbong ako, wala rin talagang bibilib. Para sa ibang tao, isa lang siyang baliw na asawa na napatay ang misis niya dahil sa inakala niyang demonyo ito. Pero sa huling tagpong iyon, sa huling beses na tumingin ako sa mga mata ng asawa ko, may tanong ang mga mata ko. Sa likod ng pagkabaliw at galit, tahimik kong itinatanong, ikaw lahat to, di ba? Yung mga seizure, yung demonyo, dahil lang sa kagustuhan ko umalis. At sa bahagyang tango niya, binitawan na niya ang posporo.